Ang late Hindi ako Chinese. At hindi rin ako masyado naniniwala. Pero manggagaya na rin ako. Pampagod vibes. Alexa. So, magpupot tayo ng bigas. Sabi nila, hour, yung bigas daw <coughs> is abundant of food. Yan. Kasi, umaalsa ito. Abundant of food. Yan. See? bigas. Yan, bigas daw yan, ha. And then, nilagay na natin yung bigas yan muna. Okay. Yan. Abundant of food, abundant of wealth. Yan. Success. Yan daw ang ibig sabihin ng bigas. Tapos, egg. Sabi na, 12 months daw. 12 months. <laughs> na, i-welcome mo yung yung taon ng abundant of good daw. Good. Kailangan ng paglalagay ng ito. It's like a clock. Paso around na ganyan. Hindi yung pag-anong, pag-anong, pag-anong. You need to, yung, parang clock siya susunod. yon Yan. hindi natapos. Hindi pa, natapos siya. Sunod naman natin. Sunod naman natin ay yung bills with cotton. Kasi yung cotton magaang, magaang sa buhay. At yung bills naman ay web and abundant of oh, you know money sabi nga nun to attract uh, attract money and then itatay natin ng red sabi nila red ribbon tie it and then just like this and then ganon see hindi lang ulitin uli natin. Kasi 12 to eh. 12 bill na may bulak sa loob. Yan. Yan ang ibig daw sabihin nito. Hmm? Dahil ang bulak, magaang pampagaan daw. So, ang bills naman, At yung i, i, i pag itinali mo na is attract to my <laughs> dami natin kalokohan. <laughs> Hindi ako Chinese pero pero wala na mawawala pag sinusubukan. Right? Nagte-20 dollars lang yung bill ko. Wala akong ibang bill kundi 20. I have meron din akong ada, dollar pero ito na lang 20. Yeah. Eh, hindi naman mahalaga kung magkano so, yan. Sa mahalaga, makagawa tayo ng ganito lang. Lalagay ko sana itong mga to eh. Meron akong Euro, Canada, Canada. O, oh, meron din ako sa Pinas. 20 na nga lang, ginastos ko na lahat. Ito. Eh. So, meron akong lubang tuha ha. 2 pesos. 5 pesos. Singapore. Mga Singapore. Singapore. Europe. May Euro. May Euro. May Europe din ako. Oh. Negreaya. Marami pala akong ano eh. Oh. Hindi ako ng ano eh sa iba-ibang lugar. Excuse me na. Alright. Ayan. Tataposin. Puna nga to. And then, sabi nila, lucky fruit. Lucky fruit daw is fine apple. You know. Fine apple. see yung lucky fruit namin? Fortune, Fortune Prosperity. Yan daw ang ibig sabihin niya. And then, apple, orange. Ganyan. Pero parang masyadong malaki yung pineapple. So, yung hindi ko na siya ilalagay. Yung maliliit na lang. Wala akong may masyadong space. Nagugulo lang siya. So, dahil maliit yung aming lagayan, palitan ko na lang ng Parsimon, lucky rin naman to, lucky. And orange lucky fruit. And last one is apple. Yan ang mga lucky fruit na pwedeng ilagay. Hindi kasi kasya yung pineapple. So, ito na lang siya. Tapos talagyan ko siya ng 8 pieces ng bay leaves, pampa Uh, ano lang yung bay leaves eh. Manifestation. Dream. Manifestation, dream, and go. Yan, ang ibig sabihin ng bay leaves. Wala na akong ibang bay leaves kayo. Ito na lang ang ilalagay natin. Bay leaves. Walong piraso ng bay leaves. Okay? The rear of the dragon, ilagay natin tong dragon fruit. Isa pa. si Para, ano. Kasi masyadong malaki yung apple eh. So, ito na lang. Nung kakasya talaga siya. Ayan! Pinalitan ko yung pinapol ng ano. Pero, it's year of the dragon. So, dragon fruit ang nilagay ko dyan. And, coins. Wala akong mga coins na ano. So, kung ano na lang meron. meron akong a dollar coins. Pero mas marami ang quarter. Yun na lang. Okay din naman yun. Di ba? Nagkalkal lang sa alikansya. <laughs> okay. Yes, tapos na my dear. And then, just put some of salt. Drive off negative, you know, mga negative vibes para mag-drive niya yan. Go away mga go away mga mga pangit. Okay, that's it guys. Happy new year. Yan ilagay mo sa center ng table. Mm-hmm.